So ayun guys, ito ulit ang inyong Kuya Mikey. Welcome to my channel. Guys, well, long time no see. Uh, almost uh, one month yata akong hindi nakapag-vlog. So ngayon guys, uh, gusto kong mag-share sa inyo na meron akong ginawa noon na hindi pala effective at kailangan natin baguhin. So guys, nandito ulit tayo sa ating fish pond. Eh, uh, napapansin nyo mababa yung level ng tubig natin dito kasi nagpalit ako ng tubig ng uh, ating uh, mga alagang uh, tilapia dito sa ating fish pond. At uh, dito naman ay eh, walang laman. So, ang gusto kong i-share sa inyo yung ginawa ko noon. Kasi meron akong ginawa noon na hindi siya effective. So, ang ginawa ko na ngayon, nakikita nyo itong net ngayon. So, itong net na to na ginamit ko, iba yung noon na ginamit ko. Kasi, uh, ang ito, ipakita ko sa inyo yung ginamit kong net noon. Ito yung ginamit kong net noon, oh. Nakikita nyo yan. So, hindi siya umabot ng six months lang yata o ano, marupok. Ito guys ang ano, ito yung pag ginagamit natin para sa ano, yung panggarahe ng mga sasakyan, yan. So, ito yun. So, bumili ako nito na ito yung ginamit kong net sa ating fish pond, which is mga ilang buwan pa lang, eh, mabilis siya nasira. Ibig sabihin, ano agad, uh, madali sa yung marupok, mahinang klase ang pinaka tela niya o net niya na ginamit ko. So, ang ginawa ko ngayon, so nagbago ako ng net na para hindi pang long uh, long life itong ano, itong net na to na ginamit ko. So, meron ito yung aking sinasabi ko na binago ko na which is iniba ko ang nilagay kong net para protection ito sa mga dahon na nalalaglag sa ating fish pond. So, hindi siya effective guys. Kung kayo magsusubukan nyo ng itong gantong net, eh wag nyo nang bilhin. Uh, kahit na buy one take one ito, eh kahit na mura, so hindi siya pang matagalan ang uh, pinaka net na ito. So guys, ito ang ginagamit ko ngayong net na ano, na ipinalit ko sa ating uh, sa ating pangtrap ng mga dahon. So ito 'yun. Uh, ito yung sinasabi kong binago ko na, bumili ako ng panibagong uh, uh, net na yon. So ito, uh, medyo magandang klase ito, mang matagalan talaga na ano para sa ating uh, fish pond. So yan ang ano, ito yung pag bumili kasi ng yung ang una natin binili, eh mura nga yon, buy one take one, pero hindi siya effective pang matagalan. So itong mga net na ito, eh uh, ginamit ko kahit sa kabilang fish pond na yun, oh, ginamit ko na rin uh, yung net na rin na pang matagalan na ano. So yung guys, medyo ma medyo mahal, mahal lang konti, pero ano siya, pang long life na net ang gagamitin na inilagay ko ngayon. So yan, oh. Uh, yan ang sinasabi kong binago ko sa ating uh, pag uh, Para pang trap mga dahon, ayan, may mga dahon na naka, na, ano, naka-trap. So sa ngayon wala pa siya nakalagay, so nag-aantay tayo yung mga fingerlings na ano dito ililipat. So yan guys, ang uh, huwag kayong bibili ng gano'n na, yung sinabi ko na ano, kahit na buy one take one. So bumili kayo ng pangmatagalan na net na pang trap sa ating uh, fish pond para uh, hindi tayo bili ng bili. Eh minsan eh napapamaha, mura nga pero hindi naman pang matagalan. So okay na itong gantong net na bilhin nyo, eh, at least uh, pang matagalan ng iyong ma magiging uh, gamit. Ito yun guys, sa nakatulong itong video na to sa pag uh, uh, pagbibuild nyo ng fish pond, kung ano yung ilalagay nyo ng net, eh epektibo ba o um, papagastos lang tayo after, hindi tayo hindi, mga ilang buwan lang eh masisira na. So ito uh, guys, um, pagpalit kayo, ay, ito yung pinakamagandang net na pwede nyong bilhin pang matagalan na para sa ating pagpifish pond. So yun guys ha. So yun ang aking i-share sa inyo na dapat eh wise tayo sa pagbibili ng ating gastusin sa ating uh, fish pond, yung pangmatagalan na. So yun lang guys, salamat ulit sa panonood.